Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Time travel technology, invisibility, aliens at si Albert Einstein. Lahat ng yan, kumpleto sa top secret US experiment na ito at ang test subject, ang USS Eldridge. Hindi lubusang matagumpay ang misyon dahil ang resulta ng eksperimento, kakilakilabot. Ito ang Philadelphia Experiment. October 28, 1943, panahon ng World War II, habang nakadaong sa Philadelphia Naval Shipyard ang bagong kinomisyon na destroyer, ang USS Eldridge, nilagyan ito ng ilang kahina-hinalang mga devices. Kasama sa mga ito ang ilang top secret generators na siyang gagamitin para maging invisible ang barko laban sa mga kalaban. Habang inilalagay ang mga huling generators, naghahanda naman ang mga crew para sa isang system test. At doon, sa kalagitnaan ng araw, sa loob ng shipyard, binuksan ang mga generators. Isang tila berdeng liwanag ang bumalot sa barko. At sa harap mismo ng mga crew, biglang naglaho ang barko. May mga witnesses sa Norfolk Naval Shipyard sa Virginia na nag-report na biglaang lumitaw ang USS Eldridge doon, ngunit agad-agad din daw itong naglaho. Ilang oras ang lumipas, lumitaw muli ito sa Philadelphia. Ang mga miyembro ng crew na sakay ng barko ay nagulat ng pagduduwal, pagkabaliw at mga marka ng paso. Ang ibang mga crew na i-report na tila na-embed sa barko, naging parte ng barko. Ang iba'y lumusot sa lapag, nahulog sa ibang palapag, lumusot sa mga pader ng barko sa mga oras na nawawala ang USS Eldridge. At ang ilang crew ng barko, tuluyan nang nawala. Ang tanging problema lamang sa kwentong ito ay kung ebidensya ang pagbabasihan, hindi ito nangyari. Ilang dekada nang pinag-uusapan ng Philadelphia Experiment sa kabila ng katotohanan na ang karamihan sa istoryang ito ay purong haka-haka lamang. Sa daan-daang istorya at detalyeng idinagdag sa mga nakaraang taon, ilan lamang dito ang siguradong nangyari. Morris K. Jessup, isang astronomer, sinasabing eksperto sa pag-aaral ng propulsion ng mga unidentified flying objects o UFO. January 1956 nang magsimula siyang makatanggap ng isang series ng mga sulat mula kay Carlos Allende, kilala din bilang Carl Allen.
Sa sulat, sinasabi ni Carlos Allende na nasaksihan niya ang isang sikretong experiment sa Philadelphia Naval Shipyard. Sinasabi ni Allende na lulan siya ng SS Andrew Furuseth sa Philadelphia noong 1943 nang masaksihan niyang naglaho ang USS Eldridge bago ito nakita sa Virginia, naglahong muli at lumitaw muli sa Philadelphia Naval Shipyard. Sinabi rin niya ang experiment ay patuloy ng Unified Field Theory ni Einstein na personal daw itinuro sa kanya ni Einstein. Sinubukan namang imbestigahan ni Jessup ang hindi kapanipaniwalang istorya ni Allende, bagamat wala siyang mahanap na anumang physical evidence para suportahan ang mga sinasabi ni Allende. Di kalaunan, napagtanto ni Jessup na kabaliwan lamang ang mga sinasabi ni Allende. Doon pa lamang ay tapos na sana ang istorya ng Philadelphia Experiment. Ngunit noong 1957, kinontak si Jessup ng Office of Naval Research o ONR tungkol sa isang kakaibang report. Sinabi sa kanya ng ONR na nakatanggap sila ng isang kopya ng libro ni Jessup, ang The Case for the UFO, kung saan nakadetalye kung paanong maaaring lumipad ang mga UFO. May annotations ang libro, tila tatlong magkakaibang handwriting ang mga notes at isa daw dito ay sulat ng isang alien. Sa notes makikita raw na may advanced understanding sa physics at extraterrestrial technology ang nagsulat. Ang hindi pangkaraniwang paggamit ng capitalizations at punctuation ang nagbigay dahilan sa mga eksperto para sabihin hindi native English speaker ang nagsulat ng annotations. Sa paniniwala ni Jessup, si Allende rin ang gumawa ng annotations. Tila tinatalakay ng mga annotators sa notes ang merito ng mga sinulat ni Jessup at ilang beses binanggit ang Philadelphia Experiment. Sa hindi maliwanag na dahilan, nag-publish ang ONR ng 127 copies ng libro ni Jessup na may annotations. Tinawag itong Varo Editions. Ipinangalan sa publisher, ang Varo Manufacturing. At dahil dyan, nabuhay ang istorya ng Philadelphia Experiment. Bukod sa mga sinasabi ni Allende at ang Varo Annotations, walang ibang witnesses na magpapatunay ng Philadelphia Experiment. Ang mga government organizations na sinasabing na-involve sa insidente, sinasabing hindi ito nangyari. At wala ngang nakitang dokumento patungkol dito. Ang misteryosong annotated manuscript ng libro ni Jessup ang kaisa-isang bagay kung saan nabanggit ang Philadelphia Experiment. Sa paglipas ng panahon ng Philadelphia Experiment, unti-unting nakilala sa mundo ng mga conspiracy theory. Bawat isa may sariling bersyon ng pangyayari o paliwanag sa kung ano ang maaaring naging sanhi ng pagkawala at pag-teleport ng isang buong naval destroyer.
Mga paliwanag mula sa pakikipagsabwatan ng gobyerno sa mga aliens hanggang sa paranormal activities. Ang katotohanan na si Carlos Allende lamang ang tanging saksi sa isang napakalaking pangyayari ang nagtulak sa maraming tao na hindi paniwalaan ang istorya. Pero noong 1988, may lumabas pang isang saksi. Isang nagngangalang Al Bielek ang lumabas noong 1988. 4 na taon pagkalipas na magkaroon ng pelikula tungkol sa Philadelphia Experiment. Nakasakay daw siya sa Eldridge nang naglaho ito. Binrainwash daw siya para makalimutan ito. Bumalik lang daw ang kanyang alaala nang mapanood ang pelikula. Bagamat dalawa na ang witnesses, mas madami pa ding naniniwalang hoax lamang ang lahat ng ito. Sa mga nakalipas na taon, marami ng conspiracy theory at karamihan sa mga ito hindi nanggaling sa bula lamang. May pinagmulan, dinagdagan, lumago. Ano ba talaga ang nangyari sa Philadelphia Experiment? May mas kapanipaniwalang istorya sa USS Eldridge. Sa ngayon, mas maraming naniniwala sa paliwanag ni Edward Dudgeon. Nagtrabaho bilang Navy electrician. Nakaistasyon malapit sa USS Eldridge noong summer ng 1943. Ayon sa kanya, may mga generators ngang inilagay sa USS Eldridge, pati na sa kanyang barko, ang USS Engstrom. At ang layunin ng mga ito ay para nga maging invisible talaga ang mga barko. Pero ang invisibility ay hindi ibig sabihin ay maglaho ng pisikal ang barko, kundi ang abilidad nitong hindi madetect ng mga magnetic torpedoes na pinapakawala ng mga German U-boats. At sa totoo lang, may tawag pa nga sa prosesong ito. Yan ang degaussing. May paliwanag din si Dudgeon sa greenish blue glow at ang paglitaw ng barko sa Norfolk, Virginia. Ang glow, resulta ng isang lightning-like phenomenon, kilala bilang St. Elmo's Fire. Ang biglaang paglitaw ng barko sa Virginia Inland Canals, hindi ito noon bukas sa publiko. Ang paglalakbay na aabutin ng 2 araw, mapapaikli ng 6 na oras. At kahit may ganitong paliwanag, may mga tao pa ding pinili ang mas exciting na bersyon ng istorya. At dahil walang official document sa paliwanag ni Dudgeon, walang patunay sa parehas sa bersyon ng istorya. At yan ang sa tingin ko'y problema sa halos lahat ng conspiracy theory. May element ng secrecy mula sa gobyerno. At sa lahat ng bagay na may sikreto, nagkakaroon ng butas. Nauobliga ang mga taong punuan ng butas na yan. At bakit hindi pagkakitaan? Gawan ng libro, gawan ng pelikula.
Sa kasong ito, makikita rin ang nature ng tao kung gaano tayo kabilis maniwala sa mga bagay na hindi kapanipaniwala. At para naman sa USS Eldridge, na ilipat ito sa Greece, nagkaroon ng bagong pangalan ng HS Leon na gamit sa mga exercises noong Cold War. Ngayon ay pira-piraso na pagkatapos ibenta para sa scrap metal noong 1990s. At kahit wala na ang USS Eldridge, ang istorya nito patuloy pag-uusapan sa mundo ng conspiracy theory. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.